Dumating noon ang ilang tao at ibinalita kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang mga taga-Galilea habang ang mga ito'y naghahandog sa Diyos. Sinabi niya sa kanila, "Akala ba ninyo dahil sa sinapit nilang iyon, higit silang masama kaysa sa ibang mga taga-Galilea? Hindi! Ngunit sinasabi ko sa inyo, malibang magsisi kayo't talikuran ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong tulad nila." At ang 18 namatay nang mabagsakan ng tore sa Siloe, sa akala ba ninyo'y higit silang makasalanan kaysa sa ibang naninirahan sa Jerusalem? Hindi! Ngunit sinasabi ko sa inyo, malibang magsisi kayo't talikuran ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong tulad nila. Sinabi pa sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. May isang taong may tanim na puno ng igos sa kanyang ubasan. Minsan tiningnan niya kung may bunga ang puno, ngunit wala siyang nakita. Dahil dito sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan, 3 taon na akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa punong ito, ngunit wala akong makita. Putulin mo na't nakakasikip lang iyan." Ngunit sumagot ang tagapag-alaga, "Huwag po muna nating putulin ngayon. Huhukayan ko po ang palibot at lalagyan ng pataba, baka sakaling mamunga na sa susunod na taon, kung hindi pa, saka po ninyo ipaputol." Ang panawagan ng pagsisisi at pagbabago. Malibang magsisi kayo't talikuran ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong tulad nila. Lucas, Kabanata 13, Talata 5. Pagninilay, marami sa atin ang mabilis humusga kapag may masamang nangyayari sa iba. Iniisip natin na baka pinarusahan sila ng Diyos dahil sa kanilang kasalanan. Ngunit sa Lucas, ipinaalala ni Jesus na hindi dahil sa masama ang sinapit ng isang tao ay nangangahulugan na mas makasalanan siya kaysa sa iba. Sa halip na ituon natin ang pansin sa kasalanan ng iba, tayo mismo ang dapat magsisi at magbago sapagkat wala tayong kasiguraduhan kung kailan darating ang ating wakas. Sa sumunod na talinghaga tungkol sa puno ng igos, makikita natin ang habag ng Diyos. Bagaman hindi namumunga ang puno, binigyan pa ito ng isa pang pagkakataon upang magbago. Ganyan din ang ginagawa ng Diyos sa atin. Hindi niya tayo agad hinahatulan, kundi binibigyan tayo ng sapat na panahon upang magsisi, magbago, at mamunga ng mabubuting gawa.
Tanong para sa pagninilay. May mga kasalanan ba akong dapat pagsisihan at talikuran? Paano ko magagamit ang biyayang ito ng isa pang pagkakataon upang mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos? Anong mga hakbang ang maaari kong gawin upang magbunga ng kabutihan sa aking buhay? Huwag nating sayangin ang pagkakataong ibinibigay ng Diyos. Ngayon ang tamang panahon upang lumapit sa Kanya, magsisi at magbagong buhay. Panalangin. Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang habag at pag-ibig. Alam kong maraming beses akong nagkulang, ngunit hindi mo ako agad hinahatulan. Sa halip, binibigyan mo ako ng panibagong pagkakataon upang magbago. Tulungan mo akong talikuran ang aking mga kasalanan at mamuhay ng ayon sa iyong kalooban. Gawin mo akong isang punong mayabong namumunga ng kabutihan at kabanalan. Amen. Huwag hintayin ang huling sandali bago lumapit sa Diyos. Ngayon ang tamang panahon upang magsisi, magbago at mamunga ng mabuting gawa.